Patuloy ang distribusyon ng Department of Transportation Cordillera at Land Transportation Office ng motorcycle license plates. Ayon kay DOTr-CAR Regional Director Glenn Dumlao, mahigit 62,000 na license plates ang backlog sa Cordillera mula 2014 to 2016. Sa pamamagitan ng iba't ibang inisyatibo ng tanggapan, nasa 53,000 na plaka na ang kanilang naipamahagi. Kabilang sa kanilang inisyatibo ang plate distribution caravans, waras plaka, at community-based outreach para mapabilis ang distribusyon ng plaka ng mga motorsiklo.
That was the promise of the no less than the president. Na amin di 10 million nga or 7.5 to 10 million nga backlog nationwide, it should be given before October 31. And that was then the target date. Pero kanyami, adda pay 8,000 or 9,000 nga utang mi. Pero di nga kwentaan, 20 days, awanin, basta we really work.